Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Hinimok ni Vice President Sara Duterte ang Kongreso na igalang ang non-cooperation policy ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa investigasyon ng International Criminal Court o I C C sa war on drugs ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kasunod ito ng paghahain ng ilang mambabatas ng isang resolusyong humihikayat kay P B B M na makiisa ang gobyerno sa gagawing investigasyon ng I C C. Binigyang diin ni V P Sara ang pagtanggi noong Hulyo ni P B B M sa panghihimasok ng International Court sa bansa at sinabi pa nitong tapos nang makipag-usap dito ang pamahalaan. Dagdag pa niya na hindi dapat insultuhin at bigyan ng kahihiyan ng hukuman sa bansa kung saan ito lamang ang may karapatang mag-imbestiga sa dating Pangulo. Iniulat ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A na bumaba ang bilang ng mga nahuling motorista na iligal na gumagamit ng EDSA bus carousel lane matapos tinaasan ng multa sa naturang violation. Saad ni M M D A Acting Chairman Romando Artes, nagbago ang bilang ng mga nahuhuling violators sa buong araw mula mahigit limang daang katao sa mahigit isang daang katao. Kahit sa pagtaas ng penalty, meron pa ring mga motorista na matitigas ang ulo at nagbabaka sakaling makalusot kapag walang nakikitang enforcers. Mahigpit pa rin ang paalala ng M M D A na tanging authorized vehicles lang ang pwedeng gumamit ng special lane. Asahan ang pagtaas ng benefit packages para sa mga miyembro ng Philippine Health Insurance Corporation o Philhealth sa susunod na taon. Ayon sa state insurer, aabot hanggang tatlumpung porsyento ang itataas ng kanilang rate case sa twenty twenty-four upang makatulong na mabawasan ang gastusing medikal ng kanilang mga miyembro. Kabilang sa case rate increase ang pagpapaospital at outpatient care, pangunahin na sa mga tinatawag na higher level facilities. Una nang itinaas ng Philhealth sa one hundred fifty-six sessions sa dating ninety sessions ang coverage ng mga pasyenteng sumasailalim sa dialysis. Hindi naman binanggit ng Philhealth kung magtataas din ba sila ng kontribusyon kasunod ng pagtaas ng kanilang case rate. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.